Noong 2008, ang prostitusyon sa Hong Kong ay isang komplikadong issue na nag-uugnay sa mga aspeto ng kultura, ekonomiya at batas. Sa kabila ng pagiging illegal ng pimping at pagkuha ng mga prostituted individuals, nananatili pa rin ang prostitusyon bilang bahagi ng lokal na ekonomiya. Maraming kababaihan, kabilang ang mga migranteng manggagawa, ang nasangkot dito dulot ng kakulangan sa mas magandang oportunidad sa trabaho. Ang iba naman ay napilitang pumasok sa larangang ito dahil sa pangangailangang pinansyal. Kabilang dito si Wong, isang 17 years old na dalaga. Pinasok niya ang mundo ng prostitusyon dahil sa matinding problemang pinansyal, kung saan layunin niyang suportahan ang sarili at ang kanyang pamilya. Subalit noong April 27, 2008, ito na pala ang kanyang magiging huling araw na magbibigay siya ng serbisyo sa kanyang customer. Ano nga ba ang nangyari kay Wong? Gaano kalungkot at kalupit ang huli niyang mga sandali? Matutukoy kaya ang tunay na salarin sa kanyang pagkamatay? Kung nais mong malaman ang mga kasagutan sa mga katanungang ito at ang buong kwento ng buhay ni Wong, tara at aking isasalaysay ang mga pangyayari. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTv page. Si Wong Kamui o kilala sa alias na Kiki Wong pero tatawagin natin sa pangalang Wong ay isinilang noong 1991 sa Hunan, China. Siya ay bunso sa dalawang anak na babae ng kanyang mga magulang. Nang 3 taong gulang si Wong, ang kanyang mga magulang ay naghiwalay at tuluyan nang nag-file ng diborsyo. Kalaunan noong 1994, nag-asawa ulit ang kanyang ina ng isang lalaking nagmula sa Hong Kong. Bagaman nag-asawa ang kanyang ina upang makatulong sa pagpapalaki at pagbibigay ng kanilang pangangailangan, hindi pa rin ito naging sapat. Nahirapan pa rin silang mamuhay ng maayos. Kaya naman naisipan ng kanilang pamilya na mag-migrate sa Hong Kong noong 2005, kasalukuyang 14 years old si Wong at sila ay nanirahan sa Tai Po. Siya at ang kanyang kapatid na babae ay parehong nag-aral sa Tai Po Sam Yak Secondary School.
Habang nag-aaral silang magkapatid, ang kanyang ina at stepfather ay nagtatrabaho bilang garbage collector. Masasabing si Wong ay napakatalinong bata dahil sa lahat ng subjects ay nangunguna siya at nagkakaroon pa siya ng mga awards. Subalit dahil mula siya sa China, nahirapan siyang makisalamuha at makisama sa kanyang kapwa mag-aral sapagkat nahihirapan siyang makapagsalita o hindi siya gaanong tuwid magsalita ng Hong Kong accent. Sa kabila nun, pinagpatuloy niya pa rin ang kanyang pag-aaral ng maayos. Ngunit sadyang ang mga bagay para kay Wong ay hindi naging madali. Dahil sa kahirapan ng kanyang pamilya at kailangang bayaran ng kanilang mga utang na may halagang Hong Kong dollar na 50,000 o katumbas ng 375,000 pesos noong January 2008, pinili ni Wong na huminto sa kanyang third year sa secondary school at naghanap na ng trabaho. Kalaunan siya ay sumali sa isang compensated dating network, isang social network ng sex worker kung saan ang mga batang prostitute ay magbibigay ng kanilang mga serbisyo sa mga matatandang kliyente. At sa pamamagitan ng prostitusyon, dito na rin siya nangarap na maging isang sikat na model. Ngunit ang lahat ng iyon ay mapuputol. Dahil sa mundo ng prostitusyon, nung kalagitnaan ng April 2008, kasalukuyang 17 years old si Wong, nakilala niya ang isang lalaking naging kanyang regular customer para makipag-date at makipagtalik ng halos 2 linggo. Ang lalaking ito ay nagngangalang Ting Kai Tai na may palayaw na Fatty Ting. Si Ting ay ipinanganak sa British Hong Kong noong 1984. Sa edad na 5, namatay ang kanyang ina sa isang car accident habang siya naman ay nagtamo ng matinding pinsala sa ulo. Simula noon, nagkaroon na siya ng emotional problem. Kaya nung siya ay 8 taong gulang, dinala si Ting sa isang psychiatric hospital upang suriin. Batay sa resulta, siya ay na-diagnose na may attention deficit hyperactivity disorder o ADHD, dahilan para siya ay huminto sa kanyang pag-aaral. Sa kanyang pagbibinata, nakasama niya ang kanyang ama at ang bagong asawa ng kanyang ama na nagtrabaho naman sa kanya ng mabuti. Sa kabila ng maayos na pakikitungo ng madrasta at ama sa kanya, hindi pa rin bumuti ang kanyang pagkatao. Sa katunayan, napansin ng maraming kaibigan ni Ting na mayroon siyang kakaibang ugali. Dahil kung minsan ay mabilis itong magalit, na nagiging dahilan para mahirapan na siyang kontrolin ng kahit na sino. At noong siya ay 15 years old, nanakit siya ng kapwa niya binata. Dahilan para siya ay maparusahan ng batas na manatili sa kanyang tahanan sa loob ng isang taon. Ngunit ang parusang iyon ay hindi nagpatino kay Ting, kundi naging daan pa ito upang matuto siyang gumamit ng pinagbabawal na gamot.
At sa edad na 16 years old, nakikipagtalik na rin siya sa mga babaeng nagbibigay ng aliw. Noong April 27, 2008, matapos makabalik si Ting mula sa isang night outing sa nightclub ng isang shopping mall, nagpasya si Ting na tawagan muli si Wong para makipag-date sa labas. At pagkatapos, niyaya naman niya ito na makipagtalik sa loob ng kanyang apartment sa Shek Kip Mei ng Sham Shui Po. Matapos makipagtalik sa loob mismo ng apartment ni Ting, ang dalawa ay parehong nakikinig ng music habang gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Sa hindi malamang dahilan, biglang sinabi ni Wong na gusto na niyang mamatay. At marahil dahil sa epekto ng droga, sinakal naman siya ni Ting hanggang sa mawala na ng buhay ang dalaga. Pagkatapos ng pagsakal, nagpatuloy lang si Ting sa kanyang ginagawang paggamit ng pinagbabawal na gamot at kalaunan natulog na siya. Sa kanyang paggising, wala siyang naaalala na nangyari sa kanilang dalawa ni Wong at tanging nakita na lamang niya ay wala ng buhay ang dalaga. Upang maitago at maitapon niya ang bangkay ng dalaga, pinaghiwa-hiwalay niya ang katawan nito. Sa loob ng 6 na oras, pinutol-putol ni Ting ang katawan ni Wong sa loob ng banyo, hanggang ang bawat bahagi ay naging maliliit na pirasong mga laman at buto. Ngunit itinira niyang buo ang ulo. Kinuha ni Ting ang karamihan sa mga piraso ng laman mula sa bangkay ni Wong at ito ay pilnash sa toilet bowl. Pagkatapos, sakay ng bus, pumunta si Ting sa Kowloon City Ferry Pier upang itapon naman ang ulo at ilang mga buto ni Wong. Matapos nun, dala ang ilang supot ng mga pinira-pirasong laman ni Wong, pumasok naman si Ting sa Shek Kip Mei Wet Market kung saan itinapon niya ang mga ito sa mga basket ng isang stall ng nagbebenta ng baboy. Sa patuloy na pagtatago ng ebidensya, itinapon naman ni Ting ang handbag at mobile phone ni Wong. Ngunit bago yon, kinuha muna niya ang pera ni Wong mula sa wallet nito na nagkakahalaga ng 3,400 Hong Kong dollar o katumbas ng 25,500 pesos. At inubos ang pera para sa pakipagtalik, inumin at droga sa loob ng halos isang linggo. Makalipas ang 2 araw matapos pinatay si Wong, ang kanyang pamilya ay nag-alala nang hindi man lang sila nakakuha ng anumang balita mula sa dalaga. Kaya't sinimulan nilang hanapin siya at i-report sa mga pulis ang tungkol sa kanyang pagkawala. Subalit sa kabila ng kanilang pagsisikap, wala silang nakuha ni isang balita tungkol sa kinaroroonan ni Wong. Ang kawalang linaw ay nagdulot ng pangamba at pag-aalala sa kanilang mga puso, habang patuloy nilang pinagsusumikapang alamin ang kanyang sinapit.
Samantala, sa tatlong magkakahiwalay na tawag, tinawagan ni Ting ang kanyang kaibigan na si Che Yin Tak. Sa bawat tawag, ibinahagi niya ang nakakagimbal na balita tungkol sa pagpatay kay Wong at kung paano niya pinagputol-putol ang katawan nito. Ngunit hindi ito sineseryoso ni Yin Tak dahil naisip niya na pinaglalaruan at binibiro lamang siya nito. Subalit kalaunan, nabalisa siya matapos na mabalitaan ang pagkawala ni Wong. Sa pagkakataon na yon, doon niya napagtanto na maaari ngang may kinalaman ang kaibigan sa pagkawala ni Wong. Kaya nag-ulat siya sa mga pulis patungkol sa sinabi sa kanya ni Ting. At hindi nagpalampas ng oras ang mga pulis. Agad nilang hinanap si Ting at inimbitahan siya sa istasyon ng pulisya para isailalim sa pagtatanong kasabay ng pagsusuri sa kanyang telepono. Batay sa mga tala ng telepono nito, huli niyang nakausap si Wong mga 2 araw bago maiulat na nawawala ito. Maliban sa mga isinagawang pahayag ni Yin Tak at sa mga tala mula sa telepono, sa harapan ng mga pulis, umamin din si Ting sa kanyang ginawa kay Wong. Noong May 9, 2008, si Ting ay kinasuhan ng murder matapos makuha ng mga otoridad ang kanyang pag-amin bagaman walang plea na kinuha mula sa kanya. Kasabay nito, nakuha ng mga pulis ang ilang piraso ng laman ni Wong mula sa isang drainage pipe ng tirahan ni Ting. Natagpuan ang mahigit 20 pirasong laman mula dito kaya ito ay isinailalim sa pagsusuri at lumabas sa resulta sa DNA test na ito ay pagmamay-ari ni Wong. Subalit ang pinutol na ulo ni Wong ay hindi pa rin matagpuan hanggang sa ngayon. At ang mga pira-pirasong buto at laman na inilagay ni Ting sa palengke ay pinagpalagay ng mga otoridad na ito ay posibleng ginawang mantika sa pagluluto ayon sa kaugalian ng mga magkakatay. Makalipas ang mahigit isang taon, noong July 27, 2009, sa Hong Kong High Court, si Ting ay nilitis at hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong sa pagpatay kay Wong. Sa kasalukuyan, siya ay nananatiling nakakulong sa bilangguan ng Stanley Prison. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Marquez Marvi from Romania, Leia Alconis from Dubai, UAE, Loy Valiente from Saudi Arabia, Maldita Demonita, Touch and Wellness Spa, ang mga new subscriber na sina Jam Atienza at Short Edits Volume 2. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Wong Kam Mew. Ako po si G, maraming salamat.